So yan, boss, good morning. Ayan, ito yung bagong repair namin, boss. Oh. Ayan siya, stainless yan. Yung kulay ano na yan, yung may number na 105, stainless po yan. Ang hindi stainless nito, yung ano lang, oh, yung kulay gray. Yung kulay green na yan, inano ko na yan siya. Kasi may bukol, inano, minasilya ko na yan. At saka yung sa harapan na kulay diamond. Ayan oh. Ang ganda nito, boss. Ayan, stainless yan, yung may number na 41 at saka yung bumper niya, stainless yan. Tapos ito lahat. Ayan. Flooring, oh, tingnan niyo, boss, grabe nga na yan. Grabe ginawa ko nito. Oh. Ayan, oh, brand new flooring, naka ano siya, naka checkered gilid. Ayan, halos good as new. Ito yung sinasabi ko na ano, brown na stainless pa rin yan. Kasi binyahe yan dati ng ano, kulay brown. Mags walang issue. Ayan, spindle walang issue. Tapos ito, yung likod. Ayan, oh. Grabe yung likod, oh. Hindi ko na tinanggal yung ano para ano talaga pagkabukas ng ano yung kanyang ano takip ng kanyang stainless ay talagang ano parang salamin. Ayan, kastang barako. Oh. Ayan, bagong ano, bagong tapos ko. Kaya ayun, tatapusin ko na naman yung ano, yung mga bago kong ano, dating.